Mukhang meron kayong ipinapanukala na maging yung mismong fraternity o yung sorority ay magkaroon na rin ng liability or accountability kapag ka nagkaroon ng hazing sa kanilang hanay. Does this mean na parang nahihinaan kayo sa existing na anti-hazing law o yung RA 11053, Chairman Tol, sir?
Ang layunin po nito, yung panukala ko, kasi yung existing law, bagamat matibay na, eh, pagkatapos po na maakusahan o makasuhan yung mga involved, eh, wala pa rin pananagutan yung eskwelahan at yung fraternity o sorority. So, yung panukala ngayon, eh, magbibigyan ng napakalaking fine, 5 milyon, kung ano yung fraternity man o yung eskwelahan, pag may nangyaring insidente. Kasi yung itong Salilig case ay nagbukas din ng ating pananaw at kaisipan na dapat ang eskwelahan bilang secondary parent ay dapat involved din na pangalagaan yung kapakanan ng kanilang mga estudyante. Yun naman mga humahawak sa fraternity, yung fraternity mismo ay dapat meron din karagdagang responsibilidad, lalong-lalo na kung merong masasawi na papasok sa kanilang fraternity. Yun po yung kulang ngayon eh. Kaya yun yung gusto na punuan. Alam niyo po kasi ang fraternity is not bad per se. Ang fraternity naman po mali yun eh. In fact, sa ibang bansa, yung fraternity, legal, may mga fraternity house. Ganun din dapat po rito. Nasa labas sila kung paano tumulong sa lipunan. Subalit kung merong kultura na ng violence o karahasan, ibang usapan na ho yun. So, dahil bibigyan po ng responsibilidad na malaki ang organisasyon, maging ang eskwelahan, eh palagay ko kung hindi man maputol ito, yung karahasan o pagkasawi ng ilan, eh mababawasan ng malaki yan kasi open na eh. Kaysa pag pinagbawal mo, mag-underground lang yan. Di ba? Magtatago lang yan, pailalim. So, pag yung talagang involved na lahat, eh palagay ko mas magiging responsable ang mga fraternity.